Good morning, mga idol. Ito yung ating nahuli, mga idol, sa unang hunt ng ating lasak, mga idol. Ito. Bali pakakawalan natin yun, idol, unang huli niya. Ito, mga idol, oh, nahuli niya. At pakawalan natin, mga idol. Ayan, idol, oh. Maraming salamat, mga idol, sa inyong suporta pala, mga idol. Mga idol, bali ito, pangalawang hunt yung lasak, mga idol. At yun, at medyo magaling pala siya. Kaso lamang may kailapan pa, mga idol. Pa-shout out naman sa mga ano, sa mga solid supporters ko diyan, mga idol. Kuya Glenn TV. Shout out, Kuya Glenn. Magaling yung pangati mo. Kaya sino pang iba diyan, mga idol, wala akong listahan eh. Ay, si Manla Alimokon Hunters din yun na mga idol. At marami ding mga katian yun. Kay RM Sindong Vlog at saka kay ano, sino pa bang ibang ano. Shout out na lang sa mga lahat ng mga ano diyan, mga nagba-vlog ng Alimokon Hunters, mga idol. At hanggang dito at maraming maraming mga salamat, mga idol. At pasensya na kayo sa mga ano ko, mga idol, sa mga hunt ko at saka ano, hindi pa ako masyadong maano dun sa expert sa cellphone kung paano mag edit at mag ano dun, mga idol eh. Ang alam ko lang mag-upload lang, mga idol eh. Kaya kailangan ko siguro pag-aralan muna at ano, sa susunod siguro baka ipapaano ko na, papaturo ako paano gawin, mga idol. Hanggang dito na lang, mga idol. Next set up tayo sa lasak kong Alimokon na bagong ano, pangati.